Guys, ito nga po pala yung sinasabi niya pera ni mama niya na twenty-four K. <laughs>
Oh, may pera pa ako dito.
Ito nga po pala yung twenty-four K ni mama niya.
Ay! Wait lang!
<laughs> Ano?
Wait lang!
Ano?
Mama!
<laughs>
Mama! Yung twenty kong hiningi sa'yo, hindi ko pa nabili. Hindi ko pa nabibili pala.
Ano, may twenty pa ikaw?
Oh, may twenty pa, oh. twenty-four K plus twenty.
Nasaan yung twenty?
Magkailan lahat?
Bali, thirty K.
Ano? <laughs> twenty-four plus twenty?
Ilan?
twenty-four?
twenty-four plus twenty.
twenty-four thousand plus twenty pesos. Ilan lahat?
Ano na yung twenty? Ah, ito.
<laughs> Aman sila walang pera.
Tapos meron pa ako kay mamang fifty.
Ah, yung twenty-four thousand mo. Ingatan mo to, baka mawala.
Ito, ang dami ko pang pera kay mama.
Ah! Balik mo na dyan twenty-four thousand ni mama mo.
Hmm? Ang dami ko pera, wa?
<laughs>
Hmm? Pag pinag...
Anong pera mo?
Wow, may five hundred pa ako. Bali one thousand.
Ah!
Bali one thousand yan. Hmm.